Hello mga idol, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayon mga idol. For this video nga po pala mga idol, ako nagpunta dito sa ANK, dito sa bayan ng Bongabong mga idol. At ako'y namili mga idol ng helmet. Kasi matagal na ako gustong bumili idol ng helmet. For how many years na ang helmet ko ginagamit mga idol ay yung free lang ng aking motor nung una. Nung free doon sa motor trade. Ay, almost 10 years na mga idol ang aking helmet na yun. So napakalabo ng mga idol yung pinaka-lens niya. Kaya araw-araw ko mga idol nagbiyahe mga idol sa trabaho, medyo malayo. So nahirapan na ako mag motor kasi napakalabo na yung lens niya. Lalo pag sa gabi, pag may kasalubong ako, ay napakadilim at napakasilaw mga idol pag may kasalubong kang may ilaw na malakas. So naisipan ko mga idol na magbili ng bago mga idol kahit kaunti lang ang budget mga idol, at least meron ako magkaroon ako ng helmet mga idol na maayos-ayos. Kaya agad kami punta dito mga idol sa ANK at namili. So yan pala mga idol na aking tinitingnan na maigi. Yung helmet na yun mga idol. Sa tingin ko mga idol ay maganda kasi meron siyang dark na sa loob para hindi masilaw sa araw. Double lens baga siya mga idol. Sa tingin ko ay maganda kahit hindi man siya Evo mga idol, pero ay okay na rin. At least meron akong bagong helmet. Komportable na rin sa ako siguro ako dyan kasi ang Evo mga idol ay medyo mahal. So dito na ako mga idol sa medyo mura-mura. Idol Moto, shout out. Baka naman. Baka naman ma-sponsor na ako ng Evo helmet. <laughs> Charot. At ito na nga po mga idol, sinukat ko na po yung aking napili na helmet. Na-try ko siya kung komportable sa aking ulo. So okay po siya mga idol. Swak na swak mga idol sa aking ulo. Saktong-sakto lang mga idol sa loob mga idol. Kaya ang puwi ko tingnan dyan mga idol. Oh. Okay, okay mga idol. Okay. Bagay mga idol no. Yan. Kulang na lang mga idol bayaran. <laughs> Ito nga po pala yung aking lumang helmet mga idol. Ito, panoorin nyo mga idol. Tanggal na yung ano sa ulo mga idol. Labas na po yung styro. Saka napalabo na yung lens. So ito na talaga ang napili ko mga idol. Kasi napakaganda mga idol. Double lens po siya. Meron siyang pag tag-init, masilaw, meron siyang double lens sa loob na dark. At pagkatapos namin mga idol, nagpili mga idol, nakapili na ako ng helmet mga idol, ay si Misa nagyakag sa akin na mabili ng water jug. So ako ang pinapili niya mga idol ng magandang water jug mga idol. So pinilan ko siya mga idol ng Orocan mga idol na water jug. Sobrang luma na mga idol yung aming water jug. Almost 9 years na mga idol.
Yung pala mga idol ay regalo lang sa amin ng aming ninong at ninang sa kasal. Kaya sobrang luma na mga idol, 9 years. Bumigay na rin mga idol, sobrang kalumaan. Kaya kami gumamit ng bagong water jug. At mga idol, kung gusto niyo ng water jug mga idol, mura lang mga idol at matibay, punta lang kayo dito mga idol sa ANK dito sa Bongabong, Oriental Mindoro mga idol. Napakarami dito mga idol na mabibili mga idol. Kitchen accessories mga idol at tools mga idol, hardware accessories, meron dito mga idol sa ANK Bongabong. So sinamahan na rin namin mga idol ng pitchel. Yan. At mahirap pa ito pag walang pitchel, pag nagtimpla ng juice ay walang matimplahan ng juice kasi walang pitchel. Kaya ginit na rin namin mga idol, bumili ng pitchel. Sabi ko itong pinakamalaki. Ay sobrang laki naman daw. Kaya sabi ni Mrs., yun ang medyo maliit. Yung kakulay din daw ng water jug na aming binili. Yan po mga idol, yung green mga idol. So dito lang kayo magpunta mga idol sa ANK kung gusto niyo ng pitchel. Marami kayong mapagpilian itong klase mga idol. Iba't ibang design mga idol at iba't ibang kulay. At iba't iba din mga idol ang presyo mga idol. At ang galing nila mga idol mag-entertain ng customer. Magtanong ka na lang sa kanila at sabihin mo sa kanila kung anong gusto mo at kung anong hinahanap mong item, agad kanilang ituturo o i-guide kung saan naroon yung items na hinahanap mo. At kung gusto niyo mga idol mamimili ng kitchen accessories, dito lang po kayo magpunta mga idol sa ANK dito sa bayan ng Bongabong. At kumpleto din sila dito mga idol ng mechanical tools mga idol. Electrical supply mga idol, pwede po kayong bumili ito mga idol. At meron sila dito all sizes mga idol sa electrical supply. At kumpleto din sila mga idol dito sa gamit ng mga panday mga idol. For carpenter tools mga idol, tulad ng mga lagari, martilyo, maso, pait at iba pa mga idol. So yan na nga pala mga idol, kami napunta na sa counter at amin binabayaran na yung aming pinamili. So pagdating ko nga pala mga idol, sa labas mga idol ng ANK, agad ko nang in-unbox mga idol. Hindi na ako nakatiis mga idol. Kasi sabi ni Mrs., huwag ko na buksan at sa bahay na. Ang sabi ko naman, ay paano sa bahay ay magabiyahe tayo, siyempre mag-helmet. So di ko na hinintay mga idol makarating sa bahay. Dito pa lang sa bayan mga idol ng Bongabong, in-unbox ko na para aking masuot. Di ba tama mga idol? Kaya nga binili ito para suotin. Kaya agad ko siyang sinuot mga idol. At aking sinukat mga idol dito sa labas. Kaya biniyagan ko agad mga idol. Unang bili mga idol, sinuot ko agad. Kasi excited ako mga idol. Para malasap ko agad mga idol or maranasan ko kung gaano kasarap na mag-helmet mga idol ng magandang helmet mga idol. Para sa akin mga idol, napakaganda na sa akin mga idol ito. Kaya shout out pala kay Idol Moto. Baka naman sa iyong Evo. Shout out. Sana ma-sponsor na ako ng Evo. Ang sarap mga idol sa ulo mga idol. Napaka swak na swak mga idol sa aking ulo mga idol yung helmet na ito mga idol. At napakalinaw ang lens mga idol. Kahit dark siya pero ang paningin natin napakalinaw pa rin siya. Kaya tuwang-tuwa ako mga idol. Excited ako mga idol magmotor. At syempre bagong helmet. Hanggang dito lang mga idol ang ating video mga idol. Salamat sa panonood. God bless us.